Mga mamsi at papsi, magluluto tayo ngayon. Ito yung lutuin ko. Ito, laman loob ng manok. Ito sa amin, atay. Kaya, ano pa hinihintay natin? Let's go! Kawali. Mainitin natin ito ating oil. Hintayin natin kumulo para ilagay natin ang ating bawang at saka sibuyas. Kumulo na ating mantika. Ayan. Ayan. Wala tayong ibang sangkap. Ito lang. Hintayin natin itong maging golden brown at lumabas ang kanyang aroma. Naging golden brown na siya at lumabas ang kanyang aroma. Ilagay natin ito ating atay ng manok. Ayan. Ito, minarinate ko na ito ating manok para hindi siya malansa. Ayan, ito lang. Ating takpan para ma-simmer siya. Okay? Okay, ito. Ating buksan. Tingnan natin kung ano nangyari sa kanya. Yan. Haluin muna natin. Okay, ito. Kumulo na. At saka, lumabas na kanyang bango. Lagyan natin ng dahon ng laurel para medyo mabango. Ayan. Tingnan natin. Ito, dahon ng laurel. Ayan. Konti lang. Medyo ano lang yung bango niya. Nilagyan ko na ito ng liso kanina. Okay, haluin natin. Mamaya ko na yan tikman pag maluto na. Takpan muna natin ulit. Okay, ito, ating buksan. Ayan. Ating tingnan at ating tikman kung ano na ba. Pwede na ba siyang hainin. Lagyan ko muna ito ng ano, pampalasa rin. Oyster sauce. Ito, lagay ko muna. Ito, oyster sauce. Yan. Konti lang. Pampadagdag lasa lang siya. Yan, ating haluin. Para maano yung lasa. Ito. Ating tikman para pag ano na, atin na natin kunin sa ano, i-serve na natin. Okay. Okay na. Maraming salamat sa panonood sa aking video.